Okay guys, tapos na akong kumain, sila hindi pa tapos. Talagang titibay ninyo. Kayo ha, kayo ha. Lalo na po ito.
Bakit ako isda na nga?
Sige, tira. Hindi, yan po yung mga magkakapatid. Ito po yung kabunsuhan. Ito po yung panganay. At ito po yung ikalwa sa panganay.
Gandahan mo ang pagkakasabi sa akin.
At ito po yung talagang, <laughs> ito po yung Kilala ko po ito.
Tawa ka, ate?
Ito po ay talaga laging gusto yung magtitimpla ng gin at saka juice.
<laughs> Hindi ako yun.
At ito naman po yung negosyante.
Na ano,
Negosyante lugi. <laughs> Okay, birthdayhan po yung aming pinuntahan. So, shout out sa aking friend at pinsan na si Ate Melogene Mendoza. Okay, Ate Lola. Bagamat ay hindi mo po ako kilala, eh, magpapakilala po ako sa iyo. Ayan po, ako po ay isa sa mga kapinsanan ng broadcaster. <laughs> Broadcaster. So, shout out po sa bagamat ay ngayon ko lang siya po nakilala at nakita. Ayan po yung asawa po ni Tio Tonyo. So, happy happy birthday po kay Tio. Tio, happy birthday po. Shout out po sa inyo. Okay. So, ito po yung may birthday. Ang tiyo ko po, bali po siya ay retired general po baga o colonel? <laughs> Shout out po sa iyo. Happy birthday, Tiyo.
Thank you, thank you.
Ayan po yung mga kapatiran po namin sa pananampalataya. So guys, so yan po yung aking mga... Hello po, Tito. So yan. Dito po tayo sa may Dumuit, guys.
Nilalike namin.
Okay. Paki-follow na lang po at saka ako pakihampas. <laughs> Ayan guys, oh, so nagkakaisa-isa po kami rito dahil birthday po ng aming tiyo. Actually, birthday po ng misis, tiyo ng misis ko. Okay. So, shout out. Ito po yung aming mga kinain. Kalderetang kambing. Kanton na may sotanghon. Yung Bangus na inihaw, may cake.
Bangus na inihaw.
Yun, ayan po.
Kalderetang kambing. Kain po kayo.
So, kain kayo, kain, kain. Kain kayo sa inyo.
Ganun pala yun.
<laughs> Okay, shout out. Thank you, thank you.